Lagi ang chicken sa Jollibee. Ingon ka, lami ang Mang Inasal.
Lami man.
Mas lami ang Jollibee.
Mas lami ang Mang Inasal.
Mas lami ang Jollibee.
Ay, lami man ang Jollibee oh, kay crispy.
Guna, ganahan ko.
Ngayon lami ang man siya. Ano di man ka ng paborito?
Ganahan lang! Naunsa man ka? Paborito man na nako, di ba?
Uy, mahurot mo na dar dako kay hiwa sa
Sige kog kwan sa Jollibee.
Oh!
chicken.
Oh! Kuha ko man din ko kanon.
Mahurot nimo na.
Uy, binili ko ha.
Oh, kuha pa man di ko kanon ay.
Si Amay.
Ah, dako di kay kagkaon.
Pag maurot akong kanon.
<laughs>
Gilis ko kay.
Ako lagi dili gyud ko kahurot ana nga chicken nga inana kadako oh.
Gilis ako make.
Hmm?
Nahukad ko.
Sa Jollibee ni kuan ko.
<laughs> Ay, ay, kuha na, kuha na.
Tagaig kanon si Tayabi pag kuhag kutsara taya nay kanon oh.
Pero nakakulok, kakulok, kakulok, kakulok ka.
Dako man lagi kay na imong chicken dar. Ako ana dili ko kahurot.
Mang Inasal, man gani na, duha ka ba? Kulok na ko.
Ah.
Katong dagko ba? Pauna.
Palingkura sa na siya tarong bi.
Lingkod og tarong be. Nay, maurot!
Kahangol pud kaayo kadako kay ana.
Maurot na, tap na ako.
Ayun na taya.
Ha?
Kaya kuha na.
Ano man ni ulit si mama.
Inom lagi.
Tagay na pod. Shut down na siya. One shot, one makeup challenge.
<laughs> Boang.
Ayo si Bebe oh. Oh bebe. Mm. Kaon kaon.
Nani bebe ah, inani ah. Adi lagi ka mag-awrat inani kadak na. Ano man?
Aman si Kintoy.
Sila kintong gani dagko kay kaon.
Doon taas.
Aman sila.
Ang taas ng kaon.
Naikot dito sa kunay be?
Pantay di mahayang siya ha.
Nang grave.
Ayun na na bibi kanira kay daghan kayo ni oh.
Nay, pang breakfast na ni ugma, nay.
Mahayang bahawi di pugngi.
Ay! Mahulog ka.
Pugngi ba ang bangko diya?